So good morning po sa ating lahat no mga ka-idol no. So bago pa lahat, welcome to my YouTube channel and please subscribe po sa ating maliit na channel na upang madagdagan pa po yung tatlong unit ka-idol vlog. Please share, like mga ka-idol no. So dito na tayo magbaba mga ka-idol no sa ayan to ka Cariga mga ka-idol no. So ano to mga ka-idol, Tacloban na mga ka-idol no. So dalawang bagsak to mga ka-idol. Yung isang bagsak sa kabila mga ka-idol no, sa Ormoc Leyte mga ka-idol. Pero Leyte pa rin to mga ka-idol no. Ah, pala mga ka-idol, Tacloban mga ka-idol. Yun ang unang bagsak mga ka-idol no. Pero dito mga ka-idol ay kabila lang pong barangay mga ka-idol yung binabagsakan no. So D E mga ka-idol, D E Department Department Agriculture mga ka-idol. So abono mga karga natin mga ka-idol. So umpisa na po sila mga ka-idol. So umpisa na po sila mga ka-idol no. So ikot na tayo mga ka-idol. Makaabot tayo ng eight minutes mga ka-idol no. Ito yung truck natin mga ka-idol. Bad boy na truck mga ka-idol. Ikot lang tayo. Pantalan to mga ka-idol no. Carigara mga ka-idol, Carigara mga ka-idol. Yung logo niya mga ka-idol. So napakaganda rin dito mga ka-idol no. Doon mga ka-idol ay mamalingki tayo doon mamaya no. Yun ang palengke doon mga ka-idol. So napalibutan ng bundok mga ka-idol. Napakaganda din tignan dito mga ka-idol. So, pantalan to dito mga ka-idol. So, may nangangawil dito mga ka-idol. Napakasilaw mga ka-idol.
Silaw mga ka-idol, no? So, malalim to dito mga ka-idol kasi pantalan to, no? O di ba mga ka-idol? Kung saan saan na tayo napupunta mga ka-idol, no? Galing tayo ng Mindanao hanggang nakaabot na tayo ng Samar Leyte mga ka-idol. O, pina, pinamimiwit dito mga ka-idol. Pantalan dito mga ka-idol. Nandun lang yung truck natin mga ka-idol, no? Yung isang truck mga ka-idol na abono rin yung laman nun mga ka-idol. Puno yan sila mga ka-idol, no? Buti na lang yung sa amin mga ka-idol ay konti na lang, no? Aming mga ano mga ka-idol, oh. Si takbuhan, no, mga ka-idol, padaan. Tingnan natin yung maniobrahan natin dito mga ka-idol. Sana kung makita natin palengke mga ka-idol, no? Ayaw pa ng driver natin. So dito lang muna tayo mga ka-idol. So mamaya mga ka-idol ay hulaan natin. So galing kami doon mga ka-idol, no? Galing kami doon mga ka-idol, nagpaikot-ikot lang kami mga ka-idol hanggang sa makarating dito mga ka-idol, no? Sa Carigara, Pantalan mga ka-idol. O di ba mga ka-idol, napakaganda rin dito mga ka-idol na maraming nagja-jogging mga ka-idol, no? So hanap sana tayo ng sideline mga ka-idol, pero hindi tayo nakasidline, no? Kasi marami na sila mga ka-idol. Hayaan na lang natin, pabayaan na lang natin sa kanila mga ka-idol. Isang truck mga ka-idol, no? Puno to mga ka-idol, puno.
Lungag bay.
Magdali.
Bulinaw oh.
Hmm.
Maling malingki sa merkado sana ako. Naman magpabiyang isa gamay ra man gud tong mga karga.
Sugdan na balay.
Wa pa man sugdi. Kaluton ta ba isa mo layas no.
Oo, oh, daan. Diretso na kayo Manila ngayon.
Wala pa, tambay pa kami, maghahanap pa ng pangarga.
Ah, Bacolod.
Oo.
Ako sa daan.
So, so dito mga ka-idol, yung bahay lang. Bisaya yun mga ka-idol. Mga tropa mga ka-idol man. Marami tayong mga maging tropa dito sa ano mga ka-idol no. Sa trucking mga ka-idol. Ito sila mga ka-idol sa pantalan. So napakalayo pa, napakagandang tanawin din dito mga ka-idol no, sa Carigara. Dami naligo mga ka-idol. Napakaganda ng view mga ka-idol. So palengke lang mga ka-idol, andun pa sa labasan no. So doon kami tumambay kanina mga ka-idol sa munisipyo no ng Carigara. Kami tumambay kasi dumating kami ng alas siyete ng gabi dito mga ka-idol no. Kaya doon muna kami tumambay bago kami dumiretso dito mga ka-idol kasi ang dami kasi mga sasakyan dito mga ka-idol, di ka basta-basta makapasok dito no. So mga ka-idol, maraming maraming salamat. See you next vlog. Sorry, sorry din driver ko mga ka-idol. Thank you po.